You are under attack. You are under attack. You are under attack.
Grabe. Ano yan?
You are under attack.
Hindi bumabawas oh.
You are under attack. You are under attack.
Walang yan.
You are under attack.
<clears throat> Wala talaga. Ganyan pala pagbot.
You are under attack.
Hindi ka tatama. Lupit. Sana all. Dito rin oh. May mga bot din dito eh. Ano to? Ah, sa tree. Sa tree pala yon. Ang daming bot dito. So yung mga bot pala, hindi mo matatamaan basta-basta. Ganyan. Ito, bot yan. Ayun oh. Ayun oh. Bago. Lupit. Itong, itong uh, ka-server natin. Ah, hindi bot yan. Siguro A F K lang yan.
You are under attack.
Dito. Ah, tinatamaan siya oh. Ito. Ito ang Megalodon. Ah, hindi.
You are under attack.
Hindi bot yan. Legit yan, legit. Pero ito, oh. Lupit oh. Hmm. Diba? Wala talaga, hindi tatama. Ito. Isa rin to. Oh. Hindi, tumatama ako. Hindi bot yan. Mahinang nilalang na bot yan. Ito, mahinang nilalang na bot. May mga bot na ma mahihina. Meron ding hindi. Tulad nito. Tignan natin. Mahinang nilalang na bot.
Ano yan? Mga class, class C na bot yan. Ito class S to eh. Oh. Ano talagang di mo tatamaan yan. Ay di, tumama ba? Feeling ko tumatama ay oh. Tumatama siya kaso mababa yung damage. Ayun oh. Nire-resist niya lang. Oh, ayun. Uy, tumalon. Uy, nung wala oh. Ano yun? Adbot. Katulad yan yung nasa ito eh. Chinese yung ano. Ay, naka-P V P pala ako. Ito yung nasa two. Ayun oh. Parehas niya. Isa rin yung pwesto nila. Ayun oh, hindi matamaan oh. Ito pala talaga hindi totally, hindi tumatama. Ano ba? Ito yung papatay natin. Uy. Bakit ba't di ko matarget? Ay, onak. Ano lang, ah, uh, justice lang. Ayun oh. Ito talaga totally. Walang tama. Oh. Ano to? Class double S. Hindi tumatama ay oh. Lupit ng bot mo. Angas. Kasi pa-level na.